Sa Action Sports, napili ang Pilipinas bilang isa sa mga host ng FIBA Olympic Qualifying Tournament. Malaking tulong daw ang home court advantage sa laban na makapasok sa Rio Olympics. Umaaksyon si Lyn Olavario.
Armado ang Gilas Pilipinas ng six-man sa laban nitong makatungtong sa 2016 Rio de Janeiro Olympics. Isa kasi ang Pilipinas sa tatlong napiling host ng FIBA Olympic Qualifying Tournament sa July 5 hanggang July 10. Host din ang Serbia at Italy. Anim na bansa ang maglalaban sa bawat torneo. Kasama dyan ang runners-up ng ibang continental tournaments na Angola, Canada, Croatia, Czech Republic, France, Greece, Iran, Japan, Latvia, Mexico, New Zealand, Puerto Rico, Senegal, Tunisia at Turkey. Ang mananalo sa tatlong torneo ang makakapasok sa Olympics. Nagpasalamat naman si Samahang Basketbol ng Pilipinas outgoing President Manny V. Pangilinan sa FIBA sa paggawad sa bansa ng isa sa tatlong hosting rights. Tiniyak niyang gagawin ng SBP ang lahat para makapag-host ng naaayon sa kalidad ng isang Olympic event. Mensahe niya sa Gilas, Godspeed sa laban nitong makabalik sa Olympics. Tingin naman ni SBP Executive Director Sonny Barrios, hindi problema ang pag-organize ng torneo. Nagawa na ito noong 2013 FIBA Asia Championship. Malaking hamon ng mga kalaban, pero hindi raw matatawaran ang home court advantage.
The fact that we're hosting yung ating sixth man, who is the Filipino basketball fan, will really be a big factor as we have seen in 2013.
Nauna nang ibinahagi ng Gilas Pilipinas pool ang pananabik na makapaglaro sa harap ng Pinoy fans.
Yun lang, naglalaro ka ng finals dito. Sobrang sarap na. Paano pa kaya kung Pilipinas yung dinadala mong pangalan?
Hindi na tayo kailangan bumiyahe ng malayo. So, ayun. So, hindi na tayo mag-a-adjust sa environment.
Gaganapin ang draw para sa tatlong Olympic qualifiers sa Martes, January 26. Umaaksyon, Lyn Olavario, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.